Adik, magiging maadik ka. Try mo sumama sa akin at magiging akin ka. Yay!
Aray ko.
<laughs> Ay.
Christmas ka ba?
Bakit?
Kasi I wanna marry you.
Hmm. Simple ka na.
<laughs> Tumatahimik ka.
<laughs> Wait lang, nauutot ako eh. Charit. <laughs> Nagkakatotoo na pala. Siguro bintana ka sa eroplano.
Bakit?
Tumingin kasi ako sa'yo, tas abot langit ang nararamdaman ko. Uy!
Aray ko.
<laughs>
Hanggang kinsenas na lang kita mamahalin.
Bakit?
Para wala ng katapusan.
<laughs>